Morning, guys. Ayan yung pusa namin nanganak na. Ayan, dalawa. Dalawa yung anak niya. Ito yung isa na. Malalaki na sila. Tapos yun ang tatay. Oh. Ganda ng kulay ng tatay. Ayan. Ayan. Gusto nito lumabas kaya sinisira namin itong ano, bintana kasi gustong lumabas nito. Ayan. Yung mga pagkain nila. Sila. May ano pa. Yan. Ito yung mga laruan nila. <laughs> Ano? Ano? Ayan ako nagpagkaganaw. Ano yun? Hindi pwede lumabas. Ha? Hindi pwede. Oh. Hindi pwede. Diyan ka lang. Ayun oh, naglalaro sila. Oh, laro, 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 laro. Ayan, naglalaro. Teka, malambing itong alaga. Ito pa isa, oh. Hmm? Hmm? Ayan. Hmm? <laughs> Ano, sinungag-sungag na yung ano ko, cellphone nito, oh. Malambing ito sa akin. Teka, alam mo, nung umalis ako ang payat nito, pero ngayon ang taba-taba. Simula nung kinapon na kasi ito, tumaba siya nung kinapon na. Ayan. Tapos yan, biglang lumaki nung nanganak. Ang laki na niya. Ano, alam mo, ano lang ito siya. Pusang askat, pusang gala ito. Ito, nagustuhan ng namin yung kulay. Kinuha namin, inaalagaan. Kaya ayan siya, oh, ang laki pala ng lahi niya. Ang laki, ang taba na niya, oh, buyag. Ang bait niya. Yan.
Ay, pagkain nila doon sa ano. Kaya na dito, minsan nag-aakyat-akyat sila dyan sa taas. Ayan. Ayan. Hi, Miming. Nakalimutan ko ng pangalan nito. Ayan o. Ang sweet ni Miming. Ang sweet niya sa anak niya. Ayan. <laughs> Ang kulit naman nitong isa, oh, panay ang dikit ng dikit sa akin. <laughs> Nakakatuwa kung may alaga ka. Ayan, oh, bumaliktad na. Nagdididi ba yan? Bumaliktad na. Ay, kumain na siya. Kain. <laughs> Sinungag yung cellphone ko. Ayan na. Kaya hindi tumaba. Laging may pagkain nakahanda. Ayan. Tubig. Tubig yata nila yan. Ano ba yan? Hindi ko alam yan. Parang inuman yata nila yan. Ito yung pagkain nila. Ayan. Ayan, nagdidi na siya. Okay guys, thank you for watching.